Guys, no, kagabi, kaganilang, kanina madaling araw. Napa, napanaginipan ko yung ano, yung nanay ko sa Manila. Ewan ko kung bakit, na kung bakit napanaginipan ko yun. Hindi ko naman akalain at hindi ko naman rin iniisip eh. Tsaka yung stepfather ko. Stepfather, no? Yung asawa niya, si ano. Ah, basta. Kasi noon, matagal na, medyo matagal na siguro, wala pang COVID yata yun. Nung last kami nag-usap noon, medyo sumama ang loob sa akin noon, ng nanay ko sa Manila. Tsaka medyo masama rin ang loob ko sa kanya, din dyan sa, kasi sa kanya eh, kasi alam mo bakit? Kasi alam mo, hindi niya, papakilala niya sa akin, eh, pamangkin niya lang ako eh. Siyempre, may karapatan din ako, ano, na ipag-ano ko yung sarili ko, siyempre. Eh, nung mga last nun, last kami nag-uusap nun, may sinabi siya sa akin. Ang sabi niya sa akin, anak, huwag mong isipin na hindi kita mahal, hindi ko, hindi niya raw ako mahal. Mahal din ako niya, pero yun nga, ah, hindi ko raw alam na may itinatago siya. Na sikreto, na siya lang nakakalam, walang iba. Kaya yun, siya lang daw nakakalam, wala nang iba. Oo. Kaya yun. Sabi ko ano yun, tinanong ko kung ano yung ano yung kung ano yung ano yung yung tinatago niya na sikreto na siya lang nakakaalam, wala nang iba. Sabi niya kahit gano'n daw eh, may sikreto siya nakalaan sa akin na nasa bangko daw yun. Pero ewan ko kung ano yun, pera man o ano, basta nasa bangko ang sabi niya. Siya may sabi niyon. Siya may sabi noon at hindi ako. Hindi naman ako nanghingi, tsaka hindi naman ako nagtanong. Hindi naman ako nang, ah, ang, ang sa akin lang, tinatanong ko lang eh, kaya kung bakit ganun. Bakit ayaw niya ako, hindi niya ako matanggap sa ano ba? O eh, bakit? Hindi ako naputol. Ayun o. Ayun, hanggang, hanggang dito muna. Shout out na lang dyan sa nanay ko sa Malolos, Bulacan, Manila. Shout out na lang sa inyong lahat dyan. Bye.